Mag-abraw, nagdengdeng tayo ng allokon guys, gabi na may kasamang daing guys. Ayan. Ang ating pananghalian for two days. Ayan, guys. Saka mag-adobo ako ng ano guys, taba-taba. Sak- Sakto ito sa ano, sa bagoong. Pacxal natin guys, masarap to. Yan guys, oh. Yan ang ating pangpawala ng ating taba guys. Adobuhin na taba ng baboy. Lagyan mo ng sili. Oh guys, niluto na ang ating adobo. Yan guys. Kainan na naman guys. Ito guys, ang ating allokon. Yan guys. Sarap to guys, oh. Mahal ng isang kilo to guys. two hundred thousand isang kilo nito guys. Yan. Special dinengdeng. Yan guys. Paki-like and share po ang ating videos guys. Pasubscribe na rin po sa ating munting channel, Bananay Fact T V. Thanks for watching.